Yo, what's up? Ayan mga idol. Pauwi po tayo ngayon. Galing po tayo sa San Pedro, City Hall po namin dito sa Davao City. Ayan po mga lodi. Grabe po yung ginawa ng administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. May TRO na po mga idol, pero tinuloy pa rin po nila ang pagsakay kay Tatay Duterte papunta po daw ng Netherlands. Hindi ko po alam kung anong gagawin niya po doon. At ako po talaga ay kinukutuban. Na baka lang naman po ha, hindi ko lang po alam na bumalik po tayo doon panahon po ni Ninoy Aquino. Di ba mga idol, gantong-ganto yun eh. Pagbaba po ng eroplano, inaresto. Pero ang pinagkaiba lang po, hindi po o wala pong nangyaring hindi maganda kay Tatay Duterte. Yun lang po, hinuli po siya ng wala pong warrant of arrest. Hindi po natin alam kung anong kaso po talaga, ano pong dahilan. ICC po yung pinapalabas po nila. Yan. Galing po tayo dito kanina mga idol. Nakisali po tayo dyan. Pero dahil nga po ang hina po ng aking signal, parang wala po akong magagawa rin. At ito pa po ang pinakamalupit mga idol. Na-restrict po yung aking page, hindi po tayo makapag-live. Kaya po sa YouTube po ako nag-live. Ayun. Grabe no, hanggang August 7 pa po mawawala yung restriction ko para makapag-live. Ba't kaya? Oh, di ba? Ang lupit. Ang lupit mga lodi. Grabe po yung pagigipit. So, ayan. I-update ko na lang po kayo sa mga susunod na nangyari o mangyayari dito po kay Tatay Duterte. Ang masama pa po mga idol, parang 5 days pa po bago mabalik yung internet sa aming lugar dahil nasunog po yung poste. Diba? Dapat isa ako sa nagbibigay ng update sa inyo, pero ganito po yung nangyari. Nakakalungkot po talaga. Kaya po pasiplat-siplat lang po ako ng post ngayon. Wala pong internet sa bahay. Data lang po gamit ko. Nag-live po tayo kanina sa aking YouTube channel. Mahina po yung signal. At yung Facebook page ko po, eto po, na Pepz TV 2.0, eh, naka-restrict po, hindi makapag-live. Kaya po, puro mga short videos lang po yung ginagawa ko. Restricted po uli yung aking page. Yan, ewan ko po. Kaya na po bahala humusga. Basta Duterte pa rin mga idol. Susuportahan po natin siya hanggang sa huli. Hanggang dito lang po muna. Stay safe and God bless you all. Duterte pa rin.